Balik naman po ang inyong D J, ang inyong D J Inday Wanda. O siyempre kauban ako aron si D J Renz, ang guwap, macho guwapito. Daugan.
Wow!
Daugan gyud na siya, wala gyud paglubad ng iyang pagkadaugan, no, di ba? <laughs>
Easy, easy.
Ayo ba? Bitaw, so nag-decorate sila, nag-decorate decorate mi ana guys og ah kuan na siya backdrop para sa ika singkwenta y singko anyos ni nanay. O, di ba? Daugan kay si nanay. Yahoo, oy. Mm-mm. So, mo ni ang Team R G S. Okay, gamay ra man ang sit up, so gamay ra pod ang mga kakaubanan nato. Ana ra man na, dili ta magpadaghan. Kay unsaon na lang kung magdaghan, wa na isuhol, wa na ipangpalit gatas D J Renz. O, di ba? Wa na mahum, mo wala na ipangpalit ginamos ni D J Renz. Di uloy kaayo. Mm, lagi, promise. Alright, so karon nagbutang ta og mga foam para sa kilid para ibutang diha iugsok ang mga taong balingbing. <laughs> Mga daogan. Oo.
Wow!
So, ah, uh, ibat siyempre kay ibutangan pa nato og fake grass para mugwapa ang dating. Ah, murag si Inday Wanda. Ay, daugan jud si Inday Wanda oy. Laban diha Inday Wanda. Ay sige kuan kuan, sige paduding ni D J Renz.
Wow!
<laughs> Ay, daugan. Unya, sige mga daugan humanda, nagbutang og mga dahon-dahon, ana pautangan na na dayon og kanang si tawag ani kaning uh, sige tawag ng bata ni oy. Ah, kanang bulak. Oh, di ba daugan para mo gwapa. Oh, ugsok-ugsok gamay. Oh, how do ni mo ugsok si D J Renz ba? Mm-mm. D J Renz, paugsok ka ko bicharot. <laughs> Joke lang gani, manood ay mo ba? Mm. Sige oy. Human na, siyempre alsahon ni paring Digoy. Alsang bakda paring Digoy. Butangan na og tila diha sa luyo guys. O pas na pod paring Digoy. Laban paring Digoy. Ano ika power ba ni paring Digoy oy? Tawag-tawag ni sa manager. Ah, tawag ng amo. Asa mang amo ani oy? Ay gitawagan. Oo. Kasi kay cellphones paring Digoy. Laban diha paring Digoy. Ayo sige kuan. Maputbol ka karon paring Digoy. <laughs> Ay, Diyos ko. Oh, pas na po paring Digoy. Laban paring Digoy. Ihag- Ihigot na sa babaw, guys. O, ang tila. O niya, pagkahuman, P C D I. O niya, pagkahuman, birahon sa kilid. O, di ba? Kamera pa rin Digoy. O, perfect. Daogan. No, di ba? Pagkahuman, ana. Okay. O, i, i, itarungon dyan na dihan napita kay basig mahambong, malupad sa hangin. Hangin ra ba kay dihan napita? O, dili ta maggara-gara. Okay, pagkahuman niya ng tanan, magpabalo na may paburuton, paburuton, kana.
O, di ba mga piso na nga pagbalon, laban mo diha. Mm-mm, nga na bitang minyo-minyo mo. <laughs> Da. Nga na bitaw, sige lang, laban lang gud oy. Ang importante buhi ta. No, bahala pobre, ang importante buhi. O, di ba daogan gyapon kay na. Mao man na importante gud nato kinahanglan buhi diha diha mga idol kay you know, alam mo na, di ba? Kinahanglan po nato maningkamot ug maninguha. Um. Daogan kaayo eh, taod ang balon pagka magburot-burot. Oo, di ba? Ay, may kumpiyansa ang D J Renz, basig kamoy may paboruto na ni na. <laughs> Sao na lang. <laughs> Ay, unsaon na lang na makambrasan din ang mga dapat makambrasan. Unsaon na lang yun. Noy, Diyos ko Lord, panabangi ang tawon. Oo. So, basic ang tanan, no? So, mao ni siya ang Team R G S, ang atong uh, location sa ilang uh, silang store kay naalang sa Kalamuhoy, Purok tres, Kapatagan, Digos City. So, barato lang ni, worth of kuwari sa uh, two thousand five hundred. So, muna ilang gabayara unya niabot ni siya og four thousand five hundred kay nihatag man og tip ang kuan ang kaning nagpa-decorate, giganahan daw siya. O, di ba?
Wow!
Niabot sa four thousand five hundred kay nagrenta man po sila og kanang kuan kanang A V R kay ilang sounds dili daw moandar, so nagkuha mig A V R. Unya mo to nga nag add on og five hundred pesos. Dere ang the rest nga naabot siya og four thousand five hundred kay gitipan daw si D J Renz. Gitagaan sa tips sa customer kay gwapo daw. O, daogan.
Wow!
Ganit. Oo. So mao ni siya guys. Daghan kayong salamat. Picture sa tapak. O, di ba? Wow kaayo.
Wow!
Isa pa gyud, pak. Oh, mo na ang nag-birthday. O, di ba power kaayo si nanay. O, niya kana trabahante ra na guys. Oo. <laughs> Oo, so mao na siya ang mga ang among gi-set up kaganina, uh, uh, ganina adlawan. Uh, di ba daogan tayo? So hanggang dito na lang. So mo ni ang ato ang venue diri sa Ako Coffee, no? Diri sa may Baras, no? Lami kung ilang kape diri mga idol. Mo na atong kaka, mga kakaubanan, mga piso og si Paring Digoy.
Wow!
Mo na akong kape. Daghang salamat og maayong adlaw kanatong tanan. Bye-bye, mua mua, chup chup.